Wow, mga tropa. Update natin yung kayo kay dito. Naka 40% sila ka tropa oh. Mga tropa, dami pang pipilian, dami pang solid oh. Mga tropa oh. Pang-forma niyo mga tropa, para bas niyo Nike, Adidas, New Balance, pang basketball mga tropa. Tapos meron dito ang na anta tropa. Matrip niyo mga tropa to. Dito na yung sa Anunas. Dito na yung kayong kaya tropa. po market. Tara pasukin natin to. Katropa tropa mga ukay, -ukay dito. Atropa, dito na tayo sa bandang dulo. Mga tropa mga ukay ukay dito na sapatos. Oh. Paka trip nyo na tropa. Naka 40% sila. Oh. Tingnan natin yung nakasabit yan. Oh. Wow! 40% nga katropa. tropa. Ito mga tropa una natin nakita. o oh, Clint Thompson. Oh. No? basketball shoes mga tropa. O tropa. Oh. Pero, pero pa pa ni Clint Thompson yan yun natin yung size katropa kung um, trip nila ng katropa yung katropa ang size nito 10.5 yung katropa oh. 10.5 ang size nito katropa kaya Tomson baka naman idol yung katropa 10.5 ka yun natin yung ilalim presyo oh. nating katropa yun 1,080 tapos naka 40% po magkaano na katropa to sulit ba katropa na sapatos yung litong sun o oh. Matrip nyo lang katropa tropa to. 1,080 tapos naka 50 ah uh, 40% pa ka, tropa ganda pa ng silas oh sulit pa ka, tropa tong spotters Nicky Thompson hanta ayun baka naman itong tropa sunod natin oh natin ng spotters itong spotters itong tropa to ayun mga tropa new balance ang ganda mga tropa na, yung balance na to sulit pa to ah ayun mga tropa ang size no size din mga tropa itagkita niya mga tropa tinan natin galit siyempre ayun mga tropa ang presyo 1 1380 tapos naka 40% pa wow paka atropas ang pa new balance na size 10 naka 40% 1380 magkano ng atropa to nasa siguro mga nasa 1,800 na to atropa yan ang size oh. size 10, mga atropa oh. patrip lang to yan sa new balance sulit so, pang ilalim atropa ano 1380 tapos naka 40% pa Katropa, sunod na natin ito. Oh. Ganda ng tropa, pang forma. Yung presyo natin ng katropa, oh. magkano lang? 880 tapos naka 40%. Magkano na katropa? Ito nasa 600 nilang. Tingnan natin yung size. Baka trip nyo katropa. Ang katropa nga size to. No? 7.5 mga katropa. Ayan. Ember na branded na sapatos katropa. Baka trip nyo lang. Oh. Ang forma nyo. Presyo yung 880. Okay pa yung swilas katropa. Okay pa yung swilas. Walang masyadong gas-gas. Ayan -gas. o. Oh. Ang ganda ng ano ka tropa to, Spatos, Timberland. Pang-forma oh. Para pa yung araw-araw ng -araw, tropa, magkano lang? 880. Tapos naka 40% pa. You oh. know, tingnan natin sapatos ka tropa tong anong Spatos to? Yan. Oh, Nike ka tropa. Nike na Air Max. Bakit yung ka tropa ng Gatan Corpus so ulit pa katropa tropa to? Tingnan natin yung size sa loob, kung anong size, baka trip nyo na katropa. Kaanap kayo ng size na 8.5 pa ito ni hanap niyo tropa Yan ang size nito, 8.5. Nandun pa yung na insel mga tropa. 8.5. Siyempre, tingnan natin ilalim ka tropa. ganda mga trupa, to, to. Tingnan natin ilalim. Ayan. 1.580. Tapos naka 40% mga tropa. Okay pa yung similas o. Patip niyo ka tropa to. Nagahanap pa 8.5 na Nike Air Max yan oh So yun pa katropa to Oh ito eh Ito na yung hinanap nyo katropa oh Nike Nike na Air Force 1. Yan ang katropa Ayan oh Nike Air, Air Force 1, mga tropa Yan ang ating size nito Size 9 Yan katropa Yan ang inaali mo oh. Medyo may gas gas katropa Pwede yung 1,580 Tapos naka 40% pa katropa to May bawas pa to Kano na yung oh. 1580 tapos 40% no? Oh. ganda pa ng Air Force 1 mga tropa tonight night mga trip nyo mga tropa to sa 9 no oh. yan ang sure o oh. issue lang sure gas katropa kunting gas gas lang o oh. mga trip nyo mga tropa kung ano na to oh. mura na nang to ito mga tropa tingnan natin sapatos nito eh. rebook o oh. o oh, solid battery rebook na di max mga tropa na natin ilalim. Kaya nga tropa. O, ilalim, solid po. Oh. Free ang ilalim, sulit po. Magkano pre presyo nito? Yan o, oh, 1,580. Tapos naka 40% pa ka tropa. Yan. Size nito, oh. 10.5 o 9.5. Yan, mga tropa, nandun pa yung Oregon Angel o. Oh. tropa, 9.5. Baka trip nyo mga tropa to. Oh. Naghahanap ng Reebok dyan, D-Max. Pang basketball shoes mga tropa. Sulit pa yung swilas o. Oh. Tapos ang presyo nito 1 1580 tapos naka 40% pa tropa, ayan oh. Di max na revoke. Yun, know, may nakita naman tayo dito, na dito kat mo pa na pang-running, pwede pong basketball ito. Yung may tatako, Hyper Leap. Wow, tropa, Nike diyan oh. Tingnan natin sa size, battery niya, mga tropa, size 11. Yung ato po, nandun pa yung origination, ang ganda ng logo, orange na orange mga tropa, eh, light so. Tanda pang ilalim mo. Oh. Magkano ka dropa to? Tingnan natin presyo kung magkano. Ayan ka dropa ang presyo. 1 oh. to 80. Eh. Tapos naka 40% pa. Wow, ka dropa. Baka trip nyo to. Yan you know, o. Ayan ang size nyo. Size 10. Hyperlave ng tatak ng ka dropa. Nike. Baka trip nyo ka to. Pang arabas nyo. Pang forma. Pang running Pang basketball. Pwede nyo to ka dropa. Sa ka katropa, tignan natin yung pa rin katropa. Ito ang ganda ng color green katropa. Liyong green saka pula, oh. Tignan natin yung size katropa. Baka trip nyo lang, oh. Yung katropa ng ka ka size, size 11. Yung katropa ng laki pala to, size 11. Ayan, oh. Ito kita nyo, mga katropa. Ito yung tayo nagsisinguling. Magkakaroon yung fashion nito. 1 to 80. Tapos, naka 40% pa to. oh. Ganda ng color green katropa. Liyong green saka pula, oh po wow, ang kadropa pwede pang running shoes, pwede pang basketball pwede pang forma sa ang kadropa, Nike size 11, pressing 120 tapos naka 40% ganda pang swila so oh. solid pang kadropa to Fall, ang kulang dito, laban na ng kadropa yan o, oh, tapos naka 40% pa kadropa, tingnan natin ng anong sapatos kadropa to, baka trip nyo lang o oh. ayan kadropa, skate oh. 0 nagaanap ng skate Yaka tropa, tignan natin ang size para hindi na kayo magtanong. Yaka tropa, tignan natin may gito kung anong size. Yaka tropa, size 8.5 mga tropa. baka trip nyo lang size nito, 8.5. Sketchers dyan Oh. Wow. Tignan natin ilalim ko tropa, yan ang presyo, 1 to 80. Tapos naka 40% mga tropa to. Pwede ka tropa to pang running oh, pang forma. Mga rapas, magkano lang, 1 to 80. Tapos naka 40% mga tropa ganda pa sa topa to yan o, no? Sulit pa ilalim eh. 1 tapos naka 40% pa size 8.5 mga tropa patrip nyo lang to yan ang presyo so, mga tropa, tignan natin yung mga trip nyo itong neck nyo pang running shoes mga tropa yun nating size nito, mga trip nyo lang mga tropa mga tropa, 8.5 pa naghanap ng 8.5 na pang running shoes nyo ito na o, oh. ganda ng cord mga tropa light grade yan ang presyo. Oh. Kaanong presyo ng ka tropa? 1580. Tapos nakaano ka tropa to? At least na 40% pa. Ang kaano ng tropa? Gusto ko mo 900 din ng tropa yan oh. 8.5 pa trip ng tropa ng size nito. Pangaraan ng system no. Ganda ng color ng tropa to, light green no. Oh. Wow. Solid pa ka tropa to, ang kaano? Pa trip niyo ka tropa. To mga uh, tropa dito na tayo sa bandang side mga tropa mga selected ay sa uh, sapatos na to mga uh, presyo nito mga tropa 680, 780 uh, tapos naka 40% mga tropa to mahanap tayong ano ka tropa ito daming pa pipilihan dito para pa siya mga tropa oh. At, tulad dito lining anta mga tropa presyong 680 lang oh. tapos naka list ng 40% magkano na lang

matret yung atropa sa size 44 ano lang to. Oh, tapos Estamos sa 40 pesos pa. Angukat ng top yung harapan ko sa baso. Sa atropa tingnan natin to kung anong sapatos sya si tropa. Ano? Solid atropa to. Magkano lang? 750 tapos nakaka-list 40%. Oh, but atropa mo atretyo to. Size niya tingnan tropo. Ano? 8.5 wow katropa solid pa dun sapatos oh Tingnan natin kung makapit makapit pa katropa oh yun oh makapit pa katropa to oh magkano lang 780, 78, 780 tapos naka 40% pa wow katropa katropa tulad dito lining magkano na katropa to oh solid pa lining to size nito katropa medyo malit lang size 6, 6 katropa ayan oh Baka trip nyo ka tropa ito, magkano lang ito, 680. madominance lang yung ka tropa, magkano, 680, tapos naka 40%. Baka ka tropa, baka trip nyo ito, 6-6 na leaning mga tropa. Ano? Leaning, baka trip nyo katropa tropa ito. Solid mga tropa, kulang kulang lang sa laba ito ka tropa. Kaso medyo malit lang, 6-6. 680 tapos naka 40%. size no 9.5 putik maulog na ulog ng atropa sorry naulog ang lining pero buo pa rin atropa wow same granite cable tapos naka 40% pa saan pa mga atropa sa atropa ang trip nito step and carry ng pang, pang, bis, pang basketball matropa yan o no? Basketball sign 1990 ka tropa, bakit trip nito, ganda ang curve nito, size natin, ayan, sa isa it mga tropa medyo maliit lang na oh naghahanap ng pang formal na katropa pang basketball pwede na ito katropa oh magkano yung presyo nito 1, -2 -1, -2 1 tapos naka 40% po na oh pakatrip nyo katropa ito hindi siya branded pero ganda ng ano katropa ito color view yan oh SG Stephen Carey oh, size 8 mga tropa pakatrip nyo lang ito pang basketball shoes yun oh sign 9 1990 ano ang okay pa Sugiles ka tropa 1280 tapos naka 40% pa. Ayang tropa, baka trip yo lang 'to. Ang tropa Tingnan natin Jordan ito. Jordan Series o console baka tropa 'to. Siyempre, hindi mawala yung size mga tropa, baka trip niyo 'yung tropa. Ayun oh, size nito. Size 8 mga tropa. Ayun oh, ganda pa yung Sugiles ka tropa oh. Ayun oh, presyo natin oh. 1580 tapos naka comfort. 40 price uh, na tropa ko. 1380 o 1580. Oh, trip niyo tropa to, Jordan series. Para pas pang forma. Ya uh, tropa, pa trip niyo tropa to. Oh. Ano, oh, 15 1580. Tingnan natin sa price list ni ka tropa 1580. Ay magkano nang yan oh. 940. Wow, ako mo na tropa to 900. May Jordan ka na. Nakatropa na, na natin -tropa yung Adidas stand wheel na ito kung ito. Hindi natin yung size po. Atrip yung katropa ang size nito. Yung katropa oh, 6 in up ang size nito. Medyo maliit katropa. Yan o. Oh. Magkano yung katropa ito? 1 to 80. Eh. Tapos naka 40% po. Yung katropa yung swila. So oh. medyo madungis na katropa. Pero yung ano naman o. Oh. No? pa lang gilid nito katropa. Walang puli ito. Oh. Tayo oh. po stuntman na adidas ibang Kaya nga tropa o adidas stuntman nga tropa to kaya no patip yung nga tropa size 16 no there's yung 1 to 80 tapos naka 40% pa nga tropa thank you for watching